Oh, Attorney Alon isn't here yet?
Oh.
Did he forget that we have a meeting with Attorney Rona?
Oh. Ah, ang sabi niya sa akin kanina, may kakausapin daw siyang client. He's probably on his way back.
Please, Era, pick up the phone. Come on. Well, mas malaking pasabog kung ang kalaban mo ang unang makakaalam.
Hello?
Attorney Lilet Matias? This is Sabrina.
Ah, Sabrina. Napatawag ka. Ah, nasabi nga sa akin ni Trixie na nag-resign ka na daw sa Keystone.
Ah, yes po.
May nangyari ba?
Tsaka ko na lang sasabihin sa inyo pag nakipagkita na po kayo sa akin.
Makikipagkita ako sa'yo?
Yes po. Gusto ko sana ho kayo makausap.
Ah, tungkol saan?
Um, about...
About...
About Renan.
Anong tungkol kay Attorney Alon?
It's better if I tell you in person.
Bakit?
<sighs> It's, it's not something I can explain over the phone.
Sabrina, importante ba to?
Oo. Importanteng malaman niyo to. Lalo ka na, Attorney Matias.
Ah, sige, saan at anong oras tayo magkikita?